What's up, Madlang people?
Wash out?
Wash out? Ano kami?
What's up?
Maong?
What?
Wash out?
What's up?
Wow naman ah! Acid wash ba to? Stone wash? Wash out! Boom!
Isa pa, isa pa, isa pa. Bawi, bawi, bawi tayo.
Oh, kaya mo yan, kaya mo yan.
Hoy, oh, rela- relax, relax. Namumutla ka, parang kabadong-kabado ka.
Uy, nag-practice siya kanina eh.
Wash out? Ano? Sa, saan ba yung car wash nyo? <laughs> Baka may car wash talaga to. Relax ka lang ha.
Wag mo to.
Bas, di, basahin mo lang yung labi mo. Na, na, natuyo na siya.
Namumutla.
Ganun, ganun, ganun.
Baba nga, tumaob yan dyan.
Ah, ah.
Gusto mo tubig?
Na ayaw mabasa eh. Lasi, basahin mo nga.
<laughs>
Relax, relax. Okay lang yan, okay lang yan.
Uh, okay, isa pa tayo ha.
Oo.
Okay tayo. Hinga ka muna.
One. Oh, wait. Inhale.
Yeah.
Exhale.
Exhale. One, two, three, go!
What's up, Madlang people?
Wa- watch out? Ano sa...
What, what's up?
What?
Ulitin mo, practice ka muna.
Watch out?
What's up? Sabi mo.
What's up, Mad...
What's up? Yun, what's up? Yun.
Kaya na yan, kaya na.
Pwede, pwede, what's up?
Oh, ready, go.
One, two, three.
Two, three.
What's up, Madlang people?
Grabe si Wayne. Ah, apelyido niya Tamad.
Wait,
Wait
Wayne
wait.
naman.
Tamad.
<laughs> Kala ko apelyido niya Manong.
Oh, hindi pa nag-intro.
Ay, oh.
Wait. Oh,
Oh.
Hindi, apelyido niya Del Ramos.
sige, sige. Wendell
Wayne
Wendell Ra.
Ramos.
Ramos.
Anong intro mo? Go.
twenty-four years old.
Ah, pakilala ka muna!
Yes, Ord! Wayne is Ord! Relax. Para mag... Hawakan mo siya, Bong.
Pakilala.
Relax. Jump, jump,
Kinakabahan.
Relax lang.
jump, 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 jump.
Na, madulas na. Madulas na yung tubig, tubig.
Kinakabahan ka ba? Kinakabahan. O, to.
Oh, inom ka muna ng tubig.
Tubig.
Ba't may nainuman na nila si? Ayun.
Ganun, ganun ka, ganun.
Okay pa? Gusto mo pa?
twenty-four years old.
<laughs> Gusto mo pa? Okay lang.
Kinabahan lang, nabulol lang, kinabahan.
Hindi, nabulol lang po.
Wayne, pakilala ka muna. Hindi ka pa nagpakilala eh.
Okay, go Wayne.
Ako nga pala si John Wayne Palad, ang fruit shake vendor ng Quezon City.
Ilang taon na? Ilang taon?
twenty-four years old po.
Twenty.
Nako, Rona Market!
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 Market! Market! Kaya pala malungkot naman si Pinkay.
twenty-four.
Sabi...
<laughs> alam, alam mo yung
Kaya gagaling.
Ay.
mga kontrabida sa cartoon? <laughs>
Hindi, you're so cute. At saka ano ha, may ganap sa
Thank you po.
Yes,
buhay.
Yeah!
nagtatrabaho.
Yes.
Nagtatrabaho, di ba?
Yes.
Hindi pala asa.
Correct.
Nakailang girlfriends ka?
Tatlo po.
Ah.
Ano nangyari?
Parang too much na. Too much na po yung mga nangyari sa amin.
Two months?
Like may cheating po na nangyari.
So, nasaktan ka na?
Sobra po. Yung dumating po sa point na I take medicine po. Nagkaroon po ako ng anxiety and clinically diagnosed uh, having an anxiety, general anxiety disorder.
Okay ka na ngayon?
Opo, okay na, okay na po ako ngayon.
Hey, hey.
Yeah, that's good.
Yehey.
That's good.
Yay!
Yehey.
At dahil dyan, meron ka bang pick-up line?
Rona, sana status na lang ako.
Bakit?
Para i-like mo ako.
Oh!
Ah! Boom!
Woo, woo, woo!
Boom! Boom! Pili ko gusto nitong magsayaw na bibitin siya.
Oh, ay.
Pasayawin nga natin si Wyne.
Let's go, Wyne!
Joshua Zamora yung sa... Ay, Joshua. Joshua Garcia ang sayawan, ha?
May sumisigaw rito.
Paano?
Ano?
Market! Market!
Market!
Market! Ay, M C, dito ka. Sasayaw si Wyne, pero kailangan sagutin mo yung sayaw niya. Alam mo yung nag-uusap kayo sa dalawang sayaw?
Ah.
Oo. Okay.
Go, Wyne!
Go, Wyne!
Oh. Hop!
Oh!
Oh, pasa mo, pasa mo. Pasa mo. Oh, diyan ka lang. Oh, pasa mo, pasa mo, pasa mo sa kanya. Oh! Wow.
Sagutin mo, Wyne!
Wow. Nakita mo yung luma sa bago, eh, oh. Nasa <laughs>
Oh!
Oh.
Oh!
Oh!
Ay! Oh! Oh, upo ka.
Oh.
Huwag ka na sumali. Upo ka na. May pumili na sa'yo.
<laughs> Hindi pa.
Napili ka na.
Hindi siya kasali.
Ito pala, di ba si Rona? Ito pala si Matt.
Oh.
<laughs>
Patron.
Matrona.
Matron.
<laughs> Siya pala yun.
Okay, maraming salamat sa iyo. Ito naman yung pangatlo.
Thank you din po.